O kaka, anak. Nakikinig ka ba?
Oo.
Anong oo?
Opo.
Grabe ka ha. Ikaw ba'y may syuta na?
Wala po.
Wala pa.
Mm.
Pero may crush ka na.
Wala.
Sigurado ka?
Opo.
Paglaki mo, ano ang gagawin mo sa buhay?
Laki ko magtatrabaho.
Magtatrabaho. Ngayon, ano pa ang binabalak mo sa buhay mo sa ngayon? Ano ang binabalak mo sa buhay mo ngayon?
Wala.
Anong wala?
Masaya lang.
Masaya lang. Ay, ibig sabihin, ano ambisyon mo? Mag-aral mabuti.
Oo.
Oh, baka naman mamaya, eh, pagdating ng panahon, may, may syuta ka na.
Wala.
Anong wala, ah?
Ba't ako mag
Ayusin mo.
Ba't ako magsusuko?
Hindi mo masasabi, baka mamaya ma-in love ka.
Ba't ako hindi?
Hindi ma-in love. Hmm. Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Ano ang kukunin mo paglaki mo?
Paglaki ko, magiging doktor ako tapos volleyball player.
Volleyball player?
Mm.
Bakit volleyball, volleyball player? Wala naman, eh, wala naman sports lang yan. Ibig sabihin, paglaki mo, kailangan meron ka man lang makita, matapos na kurso, ganyan.
Gusto ko sport ko eh.
Ang sport na, pang ano lang yan, pagpapawis, ganyan. Hindi mo seryosohin yan. Hindi naman yan trabaho eh. Pag sige, sport lang, sport lang ang gusto mo, gutom ang abutin mo dyan. Kasi bihira lang naman ngayon ang sports na nagkaroon ng ano, papel, pangalan. So, yan ang masasabi ko, anak. Habang ako'y nabubuhay, kailangan mag-aral kayo mabuti. Alam mo naman na wala na si papa nyo. Ako na lang ang nagtaguyod sa inyo. Alam nyo naman, nahirap din ang buhay ngayon. Kailangan uh, maging masipag kayo sa pag-aaral at huwag kayong magpatamad-tamad. At kailangan masipag din kayo sa ating kabuhayan kapag inutusan kayo, alerto kayo. Hindi yung puro wait lang ng wait. Ano ha?
Opo.
Ano yan? Alam nyo guys, uh, ang mga bata ngayon, hindi tulad ng dati. Kasi nung kabataan ko pa, ako, bago sumikat ang araw sa umaga, nakalista na lahat yung aking mga gagawin sa bahay. Unang-una, magsaing, maglilinis, kakain, magwawalis sa ilalim ng silong, magpupunas ng sahig ng kawayan, tapos sasaing ulit para sa tanghalian, at kakain ulit, maghuhugas ng pinggan, mag-iigib ng tubig ng napakalayo-layo, at magwawalis ulit sa ilalim ng silong, magdilig ng mga halaman. Yan, ang ginagawa ko nung araw, magtutupi ng mga tupiin at maglalaba. Nung ako'y nagkaroon ng isip na, kaya ko nang gumalaw at maghanap buhay sa edad na trese anyos, naghahanap buhay na ako. Titinda ako ng mga kanin, alak, sa kabukiran. Kaya ngayon, ang mga anak ko, tinuturuan ko sila kung ano ang dapat gawin. Huwag kayong nakaasa sa pinag-aralan nyo. Kailangan marunong din kayong dumiskarte. Kaya yung anak ko, silang lahat, inaaral ko talaga sila kung paano sila mamuhay ng gaya ko. Hindi naman ako hirap, gaano, tamtaman lang nakakaraos sa pang-araw-araw. Minsan hindi nakakabayad sa mga obligasyon, but uh, sinisikap pa rin. Kaya, kaka, yan ang bunso kong anak, kambal, si Natasha. Kinakausap ko siya habang natutulog kami. Dahil kami dalawa lang ang natutulog dito sa isang kama at yung isa kong kambal naman ay si Coco, ay bukod na sa amin yan. Naka, dyan siya sa kabilang tulugan naman. Tulog na tulog yung kanyang kambal na si Nathaniel. Yan ang kanyang kapatid na kambal na si Nathaniel. Nakabukod na sa amin kasi siya ay isang boy. Kailangan siyang nakaseparate na. Kaya guys, grabe no? Ayan, dito kami ngayon sa aming tulugan. Dalawa lang kami. At nakakaraos din kami. At sa araw-araw naming pangangailangan ay nakakamit namin. Kaya magpapasalamat tayo sa ating Panginoon Jesus na binibigyan nila tayo, niya tayo ng biyaya sa pang-araw-araw at hindi niya tayo Binaliwala. Lagi niya tayong ginagabayan at bibigyan tayo ng biyaya. Kaya, thank you Lord sa inyong lahat at thank you din sa mga pinagkakaloob mo sa amin. At salamat sa lahat sa pag-ingat mo sa amin, sa bawat isa. Yun lang po ang hiling ko. Magandang gabi and magandang gabi sa lahat. Thank you. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Paki-like, share, and subscribe. Thank you and good night.